Hi guys, welcome back to my YouTube channel. <laughs> Pupunta ko sa palayan. May dala akong abuno. Nag-aabuno. Hala, ang bigat. So guys, dito na ako sa palayan. Nag-spray yung asawa ko ng ano, gamot, ay yung lason sa damo. Yun na yung dinala kong abono. Natapon. Bibi, natapon. Natanggal yung hawakan niya.
Ito. Na dyan.
Galagot. Hala, ginharban ka. Oh. Kamo, ginharban ka karbaw na ko. Ginpadabutan da ka karbaw. Kagaling-galing nila. Gin-unhan nanda nga gintamnan. Ba't dyan ka? Ganyan yan. Kapag hindi mo lagi nabibisita yung ano, hindi mo nababantayan yung palay mo. Diyan mangyayari. Maanuhan siya ng karbaw.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kasi dito sila na, dito nila tinatali yung karbaw nila. Kaya nakain ng kalabaw. Isang almix lang yung ano, palagay.
Duha.
Doon sa ubas natin, nakapang ano na to? Naka, ha?
Sprayan ko karon. Agyan ko karon. Amo jit na ng hilo para sa pula-pula.
Spray.
Diyan na sa hilamon ko.
Para daw yan sa damo. Kasi ito, sobrang dami to ng damo. Pag ano, tutubo na yung mga damo dyan.
Diyan ang duro. Sa bantad mo lang kuya kag dias punta. Kaya tunga ro.
Dapat ialog-alugin mo muna para matunaw. Gani dyan, nagapang mangat tamo nga ano gani daw. Puno gid yan. Di kasya yan.
Hindi man tanan. Diyan mo lang sa punta punta. Kuya mga may lamon.
Lahat na.
Eh, wait hilo. Isa mo lang hilo ta. Hindi ka ubos sa isa ka kahoy.
Ang may lamon lang.
Una. Para maano. <laughs> Parang tungok. Na lagyan ng lason, no. Na abot ng kalabaw yung ano nila. Ay, palay namin kung hindi ah. Patay na yung kalabaw nila. Saglit lang sila tumubo, no? Yung ginano namin tanim. Kasi nilagyan siya ng abono. Gamay lang kasi hakap mo eh. Damihan mo kasi.
Ayun lang mga gamay mo lang diyan sa buyan.
Kahit na. Ang mahal kaya ng abono. 1,000 ang isang sako. Mga laso. Abono na yan. Ito pa oh, yung ano, sa kalog.
Tama niya ga puro ga.
Ito guys, dito na ako sa kabilang palayan naman. Isang palayan naman. Mag-spray din kami dito ng ano, ng gamot kasi namumula-mula yung dahon ng ano, palay. Para matanggal yung ano, pula-pula ng dahon ng palay. Lalagyan ng ayan. Gamot. Diyan mo nalagay.
Hindi lagyan bulong.
Damihan mo kasi yung ano. Grabe, kulay blue. Isang buwan na to din ah.
Isang buwan <clears throat> brother no.
Malapit na to mamunga eh.
Madilim ang ano ko, cellphone.
Karaman, tumulan ta tong para may kabudan ba to?
Saan?
Tapos may balay to, takas.
So guys, patapos na kami. Patapos na mag-spray yung asawa ko. Pagkatapos nito, papakain muna kami ng baboy namin. Tapos pupunta kami sa bayan. So guys, kung nagustuhan mo ang aming video, don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para updated po kayo lagi sa aming mga video. Bye-bye!